What's up, mga tropa? Ngayong araw pala, mga tropa, ay nag-auring na naman kami ng binungan. Kaming dalawa lang pala ni Papa ang nagtatabang lang dyan. Kahit na nga mainit, hindi naman niya pinakikiramdaman. Nagtabang na ngani ako kay Papa ngana mag-uring, ta kidamlag eskwela na naman kami. Bukon ngani baga, mga tropa, dito ako ka ate nagaturog ta inibanan ko ngani baga. Tapos pinauli ngani ako ni mama mo didi sa balay ta magtabang daw ki Papa mag-uring. Siyempre uli man ako, mga tropa, ta tatabangan ko ngani ta imbis ngani madali matapos. Sa part na nga ng video na ito, mga tropa, ay dadaran ko na ding binungan didi sa bito na may usok. Lilibot ngani ako dyan, mga tropa, ta didi ko sa ibang ibubutang ading binungan. Kung napapansin nyo ngani baga, mga tropa, ang lagsan bito ay kaiti pa sanang binungan, ta nagapuon pa sana kami, di pa man kaya kami, mga tropa, naulay. Habang nagabubo ngani ako sa binungan dyan sa bito ay talagang nasasarat ang aking mata. Yung tipo pa nga, mga tropang hindi ka makaangas, sarang puot ngani sa mata, pati sa kimot. Sige sana ngani kami, mga tropang sige sa pagkukusa di binungan, imbis madaling matapos, tinabangan ko na naman ngani baga niya. Pero masasabi ko pala talaga, mga tropang nakatatakot man pala magpurot sa di binungan, ta tibaad baga ay mga alas dyan. Siyempre talaga, mga tropa, di man dyan mawawaran alas, ta kaulay na dyan nakatambak san mga binungan. Kaya napag-isipan na naman ngani baga namon, mga tropang uring ngana di ta da naman kami kwarta. Charot! Matindi nga dyan, mga tropa, ang pag-iingat ng aking ginagawa, katulad ng pag-iingat ko sa isa dyan. Charot! Na kung saan, mga tropa, adunon ko na ta ako sa magungit san pagkaon niya. Charot! Hindi gayon. By the way baga, mga tropa, pang-ikadwa ko na ading video nag-uring kami. Sumo na baga amo so nag-trending, kaya ako nag-voice over na baga. Charot! Kaso nag-trending para kay ti mas ngani. Sa part naman ngani yan, mga tropa, nakatapos na akong ibutang so mga binungan di sa sako. At pumunta nga po pala muna si Papa, mga tropa, doon sa ibaba para liwatan so gamadya. Kaya magandang pagkakataon to kasi mag-isa tayo dito, kakabilos na tayo sa pag-vlog.
Mga tropa, nag-uuling tayo ngayon ng binungan. Para may pera naman tayo, mga tropa, kaya let's go lang. Harapin lang natin ang mga pagsubok sa buhay. Malalagpasin na natin to. Nga, mga tropa, ang dami pa naming hahakutin na mga binungan punta doon sa umuusok na yon. Kaya let's go.
Kaya ayun nga, mga tropa, pagkatapos ko magpahinga, diretso na naman tayo sa pagbabalik dito sa ating pagkuha ng binungan. Pagpasensyahan nyo na muna, mga tropa, kasi tibang ang pagkakuha ko ng camera ko, wala kasing maayos na lalagyan nito.
At sa part na yan, mga tropa, ay talagang wala akong para video. Naghanap na sana ako, mga tropa, magagayon na pwesto para pagbutangan sa ading video. Pagkatapos ko nganing ibutang sa mga binungan sa sako, diretso ko na adi ibutang di sa kalayo. Kung napapansin nyo ngani baga, mga tropa, maray ngani ta maganda ang panahon ngayon. Kaya dahil sa kagayunan sa panahon ngana ay makauring kita. Ayan pala, mga tropa, yung itsura ng ating inuuling na binungan, na kung saan dumog-dumog pa ngani yan na binungan, pero kulang ngani yan sang kalayo. By the way ngani pala, mga tropa, yadto pala nganing lugar namon, di pa ngani natapos an bubungan. Dakulon kaya, mga tropa, ang mga gigibo didi. Kaya dawa puro pauno ngani, mga tropa, nagatabang na ako ki Papa sa pagtrabaho.
Charot! Trabaho!
Sa part na ngayan pala, mga tropa, ay medyo masaya na ako. Dahil nga yung binungan na pigakot namon ay matapos na. Kaya nagpurpahingalo ngani baga ako, mga tropa. Minsan, mga tropa, sa buhay, kapag pagod ka na, kinakailangan mo rin magpahinga. Hindi puro tiyaga lang, hindi puro sipag. Kailangan magpahinga para huwag maabuso ang ating pangangatawan.
Uya ngani palan mga tropa, so paray na pigabulad namon. Maray nganing da manok na gadon. Dahil ngani palan mga tropa, matimpos na so ating inuring, kaya kuko na akong pangtabon. Like baga mga tropa, anaw, bega, biga, Kaya ngani mga tropa, magadara akong sundang ta amo ading armas ta sa pagkuko ning anaw kina mga biga baga.
bega.
Kaya naman mga tropa, ay didi na ngani pala ako mga tropa sa bigaan kina mga anawan. Dawa ngani baga mga tropa, magatal-gatal adi, ay da ako labot, ta kaipuhan ngani adi. Dakul-dakul man ngani pala mga tropa ang kukuon ta. To make sure ngani mga tropa na di adto kina susungaw pag tinabunan na. Kung napapansin nyo ngani baga mga tropa, ay medyo malungkot ang aking pagmumukha. Tibad gayud mga tropa, sabot nyo ang igas kong tao. Pero sa totoo lang talaga mga tropa, inugakan ako dyan. Nagsagin-sagin man sana akong inugasan ta libre may video. Nag-uro-uro na ngani dyan ako mga tropa magkukong biga. Ta sa uro-uro naman kaya mga tropa, medyo may natatanaw akong dakulong biga na pwedeng pwede talaga. Todo surok na ngani dyan ako mga tropa sa mawot. Dawa labot ko sa inyo. Pagkatapos ko nganing manguko dito sa uro ng biga, ay todo balik tulos ako kasi ganyan kasi ako mga tropa magmahal eh. Pag mahal ko, talagang binabalikan ko yan.
Charot!
Didi naman ngani pala mga tropa, ay anaw ko naman ang kiko ko. Pero ang kuha na naman ng camera ko ay ang pangit, parang mukha ko. Pero kahit ganun, wala naman akong pake. Ito ako, ito ang totoong pagkatao ko.
Charot! Pagkatao!
Pero habang tumatagal pala ngani mga tropa, habang ako nag-edit, napapansin ko, parang langgayon talaga pa mga tropa ang view pag sa mawot. Ang bida lugod sadi mga tropa, sa mga susunod kong vlog, sa mawot na ako sadi nagparagiriwing buong video. Uya na pala ngani mga tropa, so samon na pig-uring, medyo matapos na, medyo matimpos ngani baga mga tropa.
Uno daw kung isunod tayo kadyan. Udi na naman ngani baga mga tropa si mama, nag-eepal na naman sa vlog ta. Nagpa-video ngani siya mga tropa, ta may ipakita daw siya sa aton. Santisima yan, para buhok man sana, para bagong ribad na buhok mong pinaibog, sistema yan, ma. Charot! Sa part na ngani yan pala mga tropa, ay nagpa-video na ako ki mama, ta magatabang na ako ki papa magatimpos sa ading inuring namon, ta tatabunan naman ngani adi. Kaya naman mga tropa, binitbit ko na ngani ba ading daang baga ta balde, ta dito ako sa ibang magpwesto.
Dito kaya ako mga tropa pinapwesto ni Papa para magsibo. Imbis daw mga tropa, shoot na shoot sa tubig dito sa bito.
Jeromboytv, kita yan guys, ukas. Para maramas guys, may balonon sa eskwela, oh. Gatyaga guys, maguring. Mag-eskwela na naman kidamla guys. Da naman pangbalon. Maguring nga na guys.
Habang nagasibo ngani ako mga tropa san kalayo, ay dangi talaga san alisngaw san kalayo. Kaya kuruki na panigurado, di ako sadi makarigos. Kaya dahil dyan, may dahilan ako para sa sadiri ko na abo ko man talaga kaya marigos.
Di ka para kuwara ni sa nawong. Ay, dapat kaya nagbado ka. Analisngaw san.
Habang si Papa ngani nagaparabutang sa ading biga, ako man nagaparabutang sa ading tubig na pigaparasibo ko ngani ang kalayo. Kaya dali-dali ngani ako nagibang didi sa ibang nga puro, ta didi man ako magapwesto magasibo. Diduruble ko ngani adi mga tropa ang surusibo ni sigurado. Pagkatapos ko ngani pala mga tropa magparasiribo sa ading kalayo, ay tinabangan ko na si Papa magbutang sa ading mga biga. Sobrang kadakal ngani san pala mga tropa ang mga bibutang namon na biga kina anaw. Kinapapakarai ngani yan namon mga tropa ang pagbutang sa aton san daga kinan mga anaw. Ta tibad pag nagsungaw ay talaga ang maaboy yan.
Yan na guys. Nada na guys, so kalayo guys. So yan na. Piyatabunan naman guys ning awot.
Maalin mo.
Guys, kuno guys, biga, guys.
Pagkatapos ngani baga namon, mga tropa, magbutang ng mga biga, ibubutang na naman sading talangtang mga kahoy. Ta didi kaya, mga tropa, ibubutang kina so mga anaw, kina so sa ibabaw naman ay daga. At dyan naman nga pala, mga tropa, ang sunod naman namin ginagawa ay bibutangan na naman namon, mga tropa, ning anaw. Talagang dakul talaga, mga tropa, ang proseso sa arog sading gibo. Talagang didodoble ngani namon ni Papa ning butangan ng anaw, ta imbis ngani di magsungaw. Pagkatapos ngani namon, mga tropa, magbutang anaw ay nagapuon naman kami magbutang ning daga. Kung napapansin nyo na naman ngani, mga tropa, ang pala ni Papa ay kalipot ta naputol kaya yan kaina nung gigamit ngani, biglang naputol niya. At ako naman pala, mga tropa, ang ginamit kong pangakot ning daga ay sako. Kasi no choice tayo kasi iniray pa ni Papa so pala. Halos ngani baga, mga tropa, buong pigiray ko ang daga ta imbis magasad na maray, imbis di magsungaw baga. Diyan naman nga, mga tropa, ay nagasadol akong daga na pangtabon. Kahit mga mainit, mga tropa, ang aking kinapipwestuhan ay hindi ko yan nararamdaman.
Mainit so kalayo, mainit so aldaw.
Mas ramdam ko pa nga yung iniwan mo ako't sinaktan. Kahit wala naman akong kasalanan. Kasalanan. Charot! Hanggang dito na lang, mga tropa, ang video. Mag-iingat kayo palagi. Mahal na mahal ko kayo. Lalo lang lalo na dyan yung isa dyan. Kaya I love you. Paalam. Mwah.